Pakan-on ang mga karnero sa mga malunhawng sibsibanan.
Amen.
Dili kan-on ang karnero, kung dili pakanon sa mga malunhawng sibsibanan.
Yes. Amen.
Hallelujah. Kay matud pa, uh, pirmi na magid nato ni pamilyar na magid na verse nga, mga kaigsuonan.
Yes.
And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding.
Mm. Yes.
Unsay ipakaon? Knowledge and understanding, mga igsuon ko.
Yes.
Hallelujah. Maunay ipakaon. Hallelujah, sa mga panon, sa mga karnero sa atong buhi nga Dios.
Amen.
Nga ato siyang pakan ato silang pakanon. Hallelujah. Knowledge and understanding, mga igsuon ko.
Praise God. Thank you, Lord.
Though the work of the pastor dili man sayon, mga igsuon ko.
Yes, that's right.
Ang pinakalisod nga trabaho mao ang pastor.
That's right. Yes.
Amen.
Amen.
Bisag dili nimo problema, imo gyung problemahon.
Amen.
Amen. Hallelujah.
That's right.
Kay kung di ka magpastor, imo ra mang problema.
Amen. Come on.
Magkadako ang iglesia, magkadaghan man pod ang imong problemahon.
Yes. Right. That's right.
Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Nagaingon, mga igsoon. Praise God nga kinahanglan atong pakanon sa maayong sibsibanan ang mga karnero.
Yes. Yes.
Ingon nga magbalantay ako, ako kasinati nga magbalantay og karnero. Akong uyuan nakasinati nagmagbalantay kanding.
Kanding.
Amen. Ingon nga magbalantay, di gyud na mosugot nga iyang kanding mga niwang.
Oh. Patambok man yun.
Amen.
Amen.
Lain kayo magtan-aw mamalandong ang imong mga kanding mga niwang.
Yes. Amen.
Mga nangadaot ang dagway. Di madruing.
Yes.
Mga niwang. Mao nang dad-an na pod og rami. Isakay sa radya.
Amen.
Pakan og maayo. Oh, kumain mo vitamins. Hmm. Bantayan gyud og maayo, mga igsuon ko. Hallelujah. Aron atong magampanan sa kanunay, mga kaigsuonan, ang pagkamaayong piniyalan. Hallelujah, sa mga karnero sa atong buhi nga Dios.
Amen.
Hallelujah. Tanan praise the Lord.
Praise the Lord.
Ingon nga pastor, gamay pa man gyud kog experience, mga igsuon.
Hallelujah.
Hallelujah, dili man ko sama sa inyong mga kasinatian.
Yes.
Hallelujah. Usahay dunay panahon nga mamalandong na pud ka, unsa na po imo ipakaon.
Oh. Right.
Manguha na ba pud kag rami, ana po nimo dad-on, ana po nimo guyuron.
Yes.
No?
Oh.
Kay usahay pagkita ra pirmi. Ug di na to tarong-tarong og timpla.
Oh, wala na.
Balik-balik na.
Ha? Kabalo naman sila unsay sunod sa balik.
Hallelujah. Mao na usahay, mga kaigsuonan, bago pa kay kano magwali, buhat. Buhat na po kag laing bala.
Amen.
Amen.
Yes.
Kung magsalig ra gyud pud ka sa imong kaugalingon, awa gyud tay mahimo.
Right, yes. That's right.
Amen.
Yes. Yes.
Hallelujah. Ang revival wala nagsugod sa atong kaugalingon, mga igsoon ko.
That's right.
Ang revival, mga kaigsuonan, hallelujah, nagsugod diya sa mga pag-ampo, mga igsoon ko. Hallelujah. Nagsugod diya sa mga paghilak. Hallelujah. Mao na diya nagsugod ang revival, igsoon ko.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Wala pa siguro yung pastor. Siguro, wa ko kabalo sa inyo. Nga kanang gikapoy mo ay imong ibutang sa inyong church. Temporary close kay gikapoy ang pastor. Wala sa tay panimbahon, igsoon. Kay lain akong lawas ron. Siguro wala pa siguro.
Amen.
Parang wala. Nas lain. Hallelujah. So dili ang aingon nga pastor, mga igsoon, di gyud nato ato yung ampingan, hallelujah, ang atong pagkapastor, mga igsoon ko. Ang maila sa mga kaigsuonan, ang pastor niya signisi pero ang tinuod wa gud. Ngisi-ngisi ra na pero grabe na nang kasakit.
Amen. Right, right. That's right.
Tanang mga pangluod. Wa po'y pastor siguro luoran. Di kayo. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ang pinaka ang pinaka dugmok daw og kasing-kasing ang pastor.
Yes.
Amen.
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 Kaya ang pastor sige lingi. Wa man pa man si kuan. Putaw ng utok na unsa ka na. Ngano wa man kasimba?
Una-una yun.
Huna-huna gyud. Ambot lang sa mga dagko nga mga iglesia.
Ah.
Hallelujah. Apan sa mga akuan man nimo ba, ma-memorize ra nimo madagway.
Bago pa mga
Oo. Sa mga dili hinimbahon, sa mga hinimbahon. Magpangita gyud ka.
Oh.
Right, right. Amen. Yes.
Magpanglingi gyud ka sa likod. Bisag way lingiunon. Hallelujah. Tungod kay imong gibantayan ang mga karnero sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Kay matud pa sa atong mga leader sa ilang pagwali nga ang tinuod nga tinawag sa Dios dili gayod mahutdan og mga mensahe.
That's right.
Kasi mailan na nato ron atong kaugalingon.
That's right. Yes.
Pag wa na gani hurot-hurot na mga na kasbikas. <laughs> Muchat na ka ni boss na imong wali diya. Kanang makapakamang.
Yes.
Apan ang tinuod nga tinawag sa atong buhi nga Dios, di gyud nakahutdan og mga mensahe. Amen. Hallelujah. Kay ang source wala nagagikan sa ato, igsoon ko. Ang source nagagikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Sa lakaw sa mga panon sa mga Hudiyo, mga kaigsuonan, wa gyud nahutdan og mga milagro.
Amen.
Wa gyud nahutdan og mga pagtagbo sa Dios. Gibuhat tanan ang mga butang nga imposible. Hallelujah, gibuhat sa Dios nga posible sa mga katawhan sa atong buhi nga Dios.
Yes.
Dili to kahimuan ni Moses.
Yes. Yes.
Kay dunay panahon nga napakyas si Moses, mga igsoon.
Right.
Dunay panahon, hallelujah, nga nahimong nasuko si Moses, mga kaigsuonan, sa mga panon nga iyang gidumala, igsoon. Hallelujah. Apan ang pinakanindot, mga kaigsuonan, nga dili lang mawala ang atong relasyon diha sa atong buhi nga Dios.
Amen.
Hallelujah. Dili lang mawala ang source nato. Hallelujah. Sa mga panalangin, mga kaigsuonan, ang source nato sa kusog. Hallelujah. Ang source nato kung unsaon pagdumala. Hallelujah. Ang katawhan sa atong buhi nga Dios.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Tanan, praise the Lord. Matod pa sa First Peter chapter five verse two to three, mga igsoon. Tagda ninyo ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo.
Amen.
Yes.
Dili nga daw sa ingon nga gipamugos kamo, kundili sa kinabubut-on ninyo gayud.
Amen.
Hallelujah. Dili alang sa makauulaw pagpanapi, kundili inubanan sa kadasig.
Amen.
Dili sa hinari-hari nga pagdumala.
Yes.
Kay dili ta mga busing.
Amen.
Tawgon lang tagbus.
Boss.
Bus.
Busing.
Musta ang buluhaton, bus? Pero sumala sa lecture kagay na we are servant leader.
Yeah.
Hallelujah. Duna gyoy Dios nga nagdumala sa atong kinabuhi, mga kaigsoon.
Amen. Yes, that's right.
Hallelujah. We need a pastor. Tanawa sa, sa lakaw ni Moses. Si Moses wala naka abot, wala naka-possess sa promised land.
Yes.
Hallelujah. There's a predecessor and a successor. Karon successor pa ka, pero moabot ang panahon mahimo ka predecessor.
Right. Yes.
Amen.
Amen.
Dili gyud ka magpabiling bato sa iglesia sa Dios. Gawas ni Rizal.
Hallelujah. Mao nang dunay predecessor, duna po'y successor. And Joshua was the success, uh, the successor, mga igsoon ko. Hallelujah. Kung kinsa ang Dios nga naggamit kang Moses, mao usab pod nga Dios ang nigamit kang Joshua. Kung kinsa nga Dios ang nigamit kaniadto, mao usab ang Dios nga magagamit sa atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
He is the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Hallelujah. Ang nagagamit sa mga tao kaniadto, sama ni David. Hallelujah. Mao usab pod ang Dios nga magagamit kanato, mga kaigsuonan.
Amen.
Sumala sa atong gikabasa, dili sa hinari-hari nga pagdumala kanila nga gipiyal kaninyo, kundili ingon nga panag-ingnan, hallelujah, nga pag-aawaton sa panon.
Amen. Hallelujah.
Duna man tay mga lapses, duna man tay mga duna man hindi man gyud nato ma, ma, ma-perfect ang atong pagdumala, mga igsoon ko. Apan atong gibuhat, hallelujah, kung unsay pinakamaayo nga butang nga atong pagabuhaton, mga igsoon ko, alang sa mga karnero sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, ayaw angkona ang dili imo.
Amen.
Kay dili kita ang nagpalansang sa krus sa Kalbaryo aron sa pagtubos ni anang kalaga, mga kaigsuonan.
Yes.
Hallelujah. Mao ang atong buhi nga Dios nga maoy nagtubos. Hallelujah, diha kanato o sa mga kalag nga gipiyal kanato.
Amen.
Kung giunsa sila paghigugma sa Dios, mao usab nga paghigugma ang atong pagabuhaton diha kanila.
Amen.
Hallelujah, gibiyaan niya ang ninety-nine ka mga karnero ug gipangita ang usa. Mga buot pasabot, mga igsoon ko, ingon ana kabililon ang usa ka kalag atubangan sa atong buhi nga Dios. Usay moabot sa atong panahon, ingon nga pastor, usay magpasug-on na lang pud ta. Ah, sige, kamo dito. Bahala mo. Imbis nga i-pronounce nimo ang blessing, ang mit-, ang mitubo sa imong kasing-kasing mao ang kasuko. Hallelujah. Praise God. Mao na si Pedro, si Peter, mga igsoon, gives us clear instruction. Hallelujah, to teach and care for the flocks that God has, has entrusted to us. Gipiya lamang na kanato, mga igsoon, dili na ato. Hallelujah. Dili na atong mga karnero, mga kaigsuonan, kundi iya na sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagabuhaton mao lamang.